So yes mga ka-surprise, surprise. Nandito lang po tayo last year, which is not that long ago. Kasi po, January pa lang po ngayon. So it's like it's just a month. It's been a month and nandito na naman po tayo. And gusto ko po i-capture yung brilyo. Nakita po natin last time. Gusto ko pong i-capture yung brilyo nung bracelet. Yung Cartier bracelet. And then ayun nga, disclaimer po, hindi po ako nagpro-promote ng mga, what do you call this? Hindi po ako nagpro-promote ng mga luxury brand, mga ka-surprise, surprise. All I'm saying is, merong mga luxury brand na maganda po talaga ang quality. Ganyan. And mga ka-surprise, surprise, kung maganda naman ang quality, so why not? So ito po yung talagang gusto kong i-capture yung brilliance niya, mga ka-surprise, surprise. Di ba parang gaganunin mo yata yun? So enough of this luxury goods, mga ka-surprise, surprise. We are here at the Greenbelt 3 area and ayun po, ipapasyal ko naman po kayo sa mga places dito na hindi pa po natin napapasyalan. And ayun, doon po yun mostly sa may second floor where doon po ako usually nag-i-stay. And then nakita nyo nga po just last year nandito po tayo, which is not that long ago kasi nga po January pa lang naman po ngayon. So technically it's just a month ago nandito po tayo, nandito na naman po tayo mga ka-surprise, surprise. And ayan, hindi pa po nawawala ang kanilang payat-payat ang mga Christmas tree. So yun po mga ka-surprise, surprise. Now, how do we get to the second floor? It's been like what? It's been forever. <laughs> Di ba umaarte ng it's been forever? So, ayun po mga ka-surprise, surprise. Hindi po tayo naka-steady mode ngayon. So, medyo yung lakad po natin, ano lang po natin. Makikita nyo mga ka-surprise, surprise, ang mga Ayala is talagang hindi nila pinapaalis yung mga cats dito. Ayan, nakita nyo naman po talagang nasa nature po sila. Ayan. Miss! Miss! Ayan, so wag na po nating takutin. Baka pagalitan po tayo ni Mr. Ayala. So, ayan.
Mga ka-surprise, surprise. So, pupunta po tayo ngayon sa second floor nito. Hindi pa po tayo nakakapunta doon. Nakaikot na po tayo dito around Greenbelt last time. I think dalawang vlogs nga po yung ginawa ko na yun na nakaikot po tayo sa Greenbelt area. Pero doon po sa mga pinag-i-stayan ko nung mga <laughs> teenage days ko po, hindi pa po tayo nakakapunta doon. So pupunta po tayo doon and I will bring you along with me, mga ka-surprise, surprise. So ayan. Mag-walking tour na lang muna tayo, mga ka-surprise, surprise. Wag na muna yung, hindi ko na muna ifo-focus sa akin since I'm sure sawang-sawa naman na kayo sa akin. <laughs> Ano ngayon, mga ka-surprise, surprise? Monday ngayon. It's January, Monday po ngayon. And what else? It's like around 4 in the afternoon. And ayan, mukha siyang uulan.
Sakay na lang kita sa
So ayun mga ka-surprise, surprise, kamusta naman po? Kwentuhan po tayo habang nasa escalator po tayo. Ayan po, mayroon na naman po akong pupuntahang city and hindi na po bago sa atin yon. And makikita nyo po kung paano ko pong i-practice yung tourism major ko po. Yes, graduate po ako ng business management, major in tourism. And ayun po, makikita nyo po na since I have credits po on housekeeping, ganon. Meron po kami subject na housekeeping. So ngayon ipa-practice po natin yan. Tingnan po natin kung mapa-practice po talaga natin siya ng hello. So ayun, titingnan po natin kung may pa-practice po talaga natin ang housekeeping sa another city po na i-visit ko. So, but for now, dito lang po muna tayo. Konting chill lang po tayo. <laughs> Hindi po tayo nagmamadali, mga ka-surprise, surprise. January pa lang po. Wala naman akong sinabing pag December, kailangan nagmamadali na tayo. What I'm saying is, it's just a chill, what do you call this? Chill month, di ba? After all the everything. <laughs> Ba't ako nag-i-English? So, ayun mga ka-surprise, surprise. May tinry po ako kanina, mga ka-surprise, surprise. It's a cognac. I tried, first time ko makatikim ng cognac. And, ayun, it's parang may free, ano sila dito, event where you get to try cognacs, ganon. And dito rin, alam ko meron ditong free and then itatry natin kung may available ngayon. But kung wala, ayan, ito po yun.
Ito try po natin kung meron sila. Yan, meron yata. Kuya, may available kayo ngayon?
Meron
Yan, itatry natin. Kuya, pwedeng patry. Ano ba yung okay dyan?
coconut, chocolate, and coffee.
Ah, alright. Kuya, napanood kita nung ano kailan lang may nag-vlog dito. Kilala mo ba yung si World Nomac?
Uy.
Amerikano yon. Ayun, dito siya nakano, kaya may free pala doon. I-try ko nga. Meron kuya event doon, cognac naman. <laughs> Sabi ko,
Ito po, coconut.
oh yun, coconut.
Coconut liquor po. 19% po yung alcohol.
Nasaan yan, kuya?
From San Pablo, Laguna. Ito po.
Ito. So, ito yung coconut liquor nila. Meron kuyang ano doon, event doon, cognac naman. Sinubukan ko rin. So, ito po yun. Coconut liquor daw mga ka-surprise, surprise. So, titikman natin. Wow.
Kasi ito naman po, chocolate, sir.
Parang walang alcohol mga ka-surprise, surprise. <laughs> Bibili na sana ako ng gin kanina, pero buti hindi ako bumili kasi ayan, nakalibre tayo.
Ito po, chocolate naman po. 26% naman po yung alcohol.
Ito 19 lang. Ah, alright. 19% lang pala yung mga ka-surprise, surprise. Kaya ayan.
Yung chocolate po, 26%.
Alright. Ito 26%.
From Davao po yung tableya niya.
Ito po yun. Ah, alright. So this is from Batangas.
Hindi, sir. San Pablo, Laguna.
Sorry, ayun. So at least malapit, di ba? And then this is for Davao, from Davao. From Davao ito, no? Yung tablea, okay.
Davao yung chocolate.
Pero kuya, ano yung liquor nito?
Nag-base po sila sa sugarcane.
Ah, alright. So titikman na natin mga ka-surprise, surprise itong chocolate. Wow! Nakalimutan ko nang gusto ko ng alcohol. Parang ang sarap masyado ng chocolate. Parang <laughs> ayan, coffee.
Ito naman po coffee, sir. Sa coffee po, gising ka na, lasing ka pa. 36% of alcohol.
Teka, kuya, hindi ako natawa sa joke mo kasi iba iniisip ko. Naisip ko lang, parang ang tagal-tagal na nitong promotion na to. Bakit lagi may promo? Ano ba ito? Nagpo-promo lang ba kayo dito o talagang para makabenta lang ng product or?
Tutusin po talaga binibenta po ito.
Ah, okay. Sabagay, meron naman yung sa mga kultura, ano, di ba, talagang all year round, pwede mong tikman, <laughs> gano'n. So ito akala ko promotion lang, pero since last December ko pa yata yun napanood mga ka-surprise, surprise. So ito na.
Yan po, 36% of alcohol, 50% Boracay.
Aha, alright. Nasaan ito eh? Sa pinakadulo? So ito na yung mga ka-surprise, surprise, yung pinakahihintay natin na mas mataas na 36%. So ayan.
From Batangas, Quezon Province, Cavite, and Benguet.
Aha, alright. Wow.
Local lang po talaga.
So ito yung kape naman. Lasing ka na daw. Ayun, di ba nagpeno ko? Lasing ka na kuya, ano pa?
Lasing ka na, lasing ka pa.
<laughs> Hindi tayo naglalasing mga ka-surprise, surprise. Ha. Umiinom lang tayo. Bawal po maglasing. Ito na po yun. Wow.
Pwede siyang paghaluin, sir.
Masarap siya mga ka-surprise, surprise. So ito na po yun. Sula Spirits. Ayan. So para bang talagang ito is it's a shop. So talagang it so happen na pwede mo talaga muna siyang tikman bago ka bumili. So ayun. But for me kuya, hindi muna ako bibili ha. At ako'y ano muna sa mga alak, tawag dito. Baka maparami ako eh. Salamat po kuya.
Sino pong vlogger yun, sir?
Sorry?
Sino pong vlogger yun?
World Nomac, dalawa sila. Una, kumain sila dito sa may Din Tai Fung. Tapos nung pumunta sila dito, ayan, uminom nga sila dito. Hindi ko na naalala to. Sige, may makikita mo ikaw doon. World Nomac. So ayun, kanina meron kasi mga ka-surprise surprise, meron pong free taste ng cognac doon. So ayun, nung naalala ko si Kuya, ay meron din doon pala sa Greenbelt 3. Sabi ko, mapuntahan niya ako, nandun pa rin. 'Di ba? Parang feeling ko ako na yung vlogger na lagi kong pinapanood. Nakita mo na kuya? World. Tsaka Nomac. Ayan, siya na yan. Ano nila, kailan lang kuya yun? Yung pinaka-latest niya, siguro mga, nung ayun, nasa Makati area sila.
November. Sige, hanapin ko na lang.
Ayun, Makati area. Kuya, salamat kuya. Ayun, ayan, nakaano tayo mga ka-surprise, surprise ng, bibili sana ako kanina ng gin, pero yun nga, sabi ko talaga medyo lumalayo na po ako sa alcohol ngayon. So ayan, buti po meron po tayo naman po yung nilalapitan. Lumalayo na nga po tayo, tapos tayo naman yung nilalapitan mga ka-surprise, surprise. So, but as I said, hindi po tayo naglalasing mga ka-surprise, surprise. Umiinom lang po tayo. And mamaya, baka balikan natin si Kuya. <laughs> Napansin ko nga pala mga ka-surprise, surprise, kinwento ko si Kuya, di ba? Sabi ko, napanood ko siya sa vlog, ganon. Kinwento ko sinong vlogger. Tapos hindi niya tinanong kung ano yung vlog ko. <laughs> Ganon na baka corny mga ka-surprise, surprise ako mag-vlog at para bang hindi enthusiastic yung <laughs> mga ka-vlogs ko mga ka-surprise, surprise. Anyway, I'm just muttering around, something like that. Naka 12 minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. And ayan, meron pa rin pong holiday vibes dito sa Greenbelt. And then, sa tingin ko, in a few, what do you call this? In a few days, aalisin na rin nila yan. Ayun. Hindi naman sa humahabol tayo sa holiday vibes, mga ka-surprise, surprise, ha. <laughs> Kamusta naman po sa inyong lahat, di ba? So, ayun, dito po ako madalas nung college days ko, high school days, ayan. May cinema po kasi dito, ayan. So, ayun. Before, ano, deprived na deprived pa po ako sa mga luxury, ganon, mga ka-surprise, surprise, nung tumatambay po kami dito. Deprived na deprived po kami sa mga luxury kasi pag nandito ka po, usually makikita mo lang sila, di ba, ganon. Eh, di ba, pag mga high school naman tayo, college, wala pa naman tayong pambili. Or at least ako, wala akong pambili nung college days ko, ganon. But ayun, nung graduation <laughs> day, medyo na-expose naman na po tayo sa mga luxury goods. Ayan, nawala na po tayo ng amor sa mga luxury products, ganyan. So, hindi na po natin hinahanap mga surprise, surprise. And ito po yung showing sa kanila ngayon. Ayan. What else? So, ayun, yun lang din muna siguro mga ka-surprise, surprise, ano, <laughs> nakakatuwa. And ano, from here, kita itong Makati Diamond Residence dati. Wala po yan mga ka-surprise, surprise. Ayan.
Tapos laging sa top floor kasi makikita lang yung halaman.
Guys, gusto nyo mag-trip tayo? Bumalik tayo doon sa may cognac. <laughs> Hindi ko kasi na-vlog yun eh, yung sa may cognac place. Sosyalin yung dating niya mga ka-surprise, surprise. Kaso nga lang parang baka naman ma-weirduhan sa akin <laughs> sila ate. Baka ma-weirduhan mga ka-surprise, surprise pag nag-vlog po tayo doon sa cognac place. So, ayun. Hanggang 15 minutes lang po tayo. Hindi ko napapahabain yung video. Dito lang po ako naglilibot-libot during my high school and college days. So, ayan po. And mukhang uulan na mga ka-surprise, surprise. I'm on my way to my next city. Hindi pa po itong Makati yung final destination ko. Doon lang po muna mga ka-surprise, surprise. Puputulin ko na po yung vlogs.